Ayan, so magandang hapon nga pala sa inyo mga kawaray. So kakauwi lang po natin galing sa aming trabaho. So bali, naka eight hours na duty lang po kami ngayon. Ayan, so ito na yung inaantay ng lahat. So pag-usapan natin ngayon guys kung ano nga ba yung mga dapat nyong ihanda pagka once na malapit na ang inyong visa appearance o yung inyong B L S, yung appointment nyo sa Poland. Ayan, para magkaroon kayo ng visa. So yun ang pag-uusapan natin ngayon. So ngayon guys ay nilista ko na dito yung mga requirements na kailangan nyong i-provide o paghandaan nyo habang inaantay nyo pa ang inyong mga working permit. Kasi pag once na meron na kayong working permit, so, uh, next nyan ay ang inyong schedule sa inyong B L S. Ayan, so napakahalaga nito guys para mapaghandaan nyo ang iyong pag-B L S, lalong-lalo na yung mga yung mga diploma niyo. Baka na yung diploma niyo nasa probinsya pa, so kailangan nyo na asikasuhin yon. Tapos yung inyong mga tawag doon, live birth, kung nasa probinsya nyo pa, so kailangan na nasa inyo na po yan. Ayan. At saka sa C O A, so kailangan meron din kayo niyan. So ito iisa-isahin ko talaga guys para at least naman um, kumbaga mas maunawaan nyo at maintindihan nyo kung ano talaga, ano talaga yung dapat nyo i-provide. Ayan. So unahin ko na guys, ito. Pinaka number one, resume nyo guys. So dito sa resume nyo, kailangan kung ano ang nakalagay doon na date ng tawag doon, date kung kailan kayo nag-resign. So kailangan tugma rin dito sa ano nyo, sa resume nyo. Okay? Tapos yung mga character of reference na nilagay nyo doon sa resume nyo, so kailangan nako-contact nyo guys kasi possible na tawagan yan ng ano, ng embassy ng Poland. Yung mga contact number nila, so kailangan active yon. At syempre, pag was nag-B L S kayo, kontakin nyo na yung ang inyong mga character of reference. Example, yung dati nyong supervisor, yung manager nyo. So kailangan kontakin nyo po yan. Okay, so pangalawa, ito naman yung inyong C O A. Gaano kahalaga ang pagkakaroon ng C O A? Kasi kailangan dito ay, kumbaga, totoo talaga yung C O A mo, hindi peke. Ayan. Alam niyo kung bakit? Kasi possible na tawagan, ay ano yun to? Siyempre may contact number yan eh. Kumbaga may telephone number ng ano nyo, ng uh, company nyo. Kung totoong nagtrabaho ka doon, so possible na kontakin po nila yan. Okay?
Pangatlo, ang inyong diploma. Kung yung diploma nyo ay nasa probinsya, so kailangan na asikasuhin nyo guys. Okay? Kasi nun sa akin, kumbaga, na ano eh, nawala yung ano, yung diploma ko nung nagbaha sa amin, ay nagbagyo. So bali nag-request ako sa ano namin, sa eskwelahan namin. So naghingi ako ng pinaka ano, kumbaga panibago na diploma, and then yung inyong Form one thirty-seven o trans-, tra-, transcript of record. So kailangan na meron kayo niyan. Okay? Tapos ito, pinaka-importante rin yung inyong, kung meron kayong in situ. Kasi pag once meron kang in situ, kumbaga advantage mo na yan. Ayan. Kasi kami, meron kaming ano eh, kumbaga may kinuha kaming in situ nun. So pinaka-advantage mo yan pag meron ka nito. Okay? So ito naman. So pang-anim, ano yung intent letter guys? Ito yung napaka-importante. Kasi kadalasan ng mga bumabagsak sa mga sa nag-B B L S is dito sa number ten yung guys, kung ano nga ba yung purpose, kumbaga ano ba ang intention, in, ano intention nyo kung gusto nyo, bakit gusto nyo pumunta dito sa Poland. So tawag doon, dito kadalasan bumabagsak yung mga nag-a-apply ng visa dito sa Poland. Gaya niyan, yung mga nakaraan na nag-B L S nitong August, marami rin na-refuse. Ang ano nila doon is number ten. Kumbaga, yung pagkakagawa ng kanilang intent letter guys. So, ito, kung hindi na sa pagmamayabang, meron akong binigyan ng intent letter. Yung ginawa ko, yun din yung, uh, format na binigay ng consultant namin. So, good news guys. Tatlo kaming pumasa. Yung tatlong pinakopya ko. Ayan, so nandito ngayon sa Poland yung mga ano na yan, yung pinagbigyan ko ng aking intent letter. Yan, na uh, bigay din yun ng consultant namin. Ayan. So napakahalaga yun guys, kasi naka, ano yan, uh, E four na bond papers. So kailangan hindi nyo dagdag, ay hindi nyo pwedeng bawasan kung ano yung binigay na format sa inyo ng inyong consultant. Kailangan sundin nyo yun. Okay? Tapos, dito naman sa M B I. Okay, so regarding naman dito sa M B I guys, kasi halimbawa, ang inyong B L S is nas ngayong ano, ngayong August, ngayong September, uh, September example. So kailangan first week ng ano pa lang, o halimbawa second week na yung ano mo, second weeks na second week ng iyong B L S. So kailangan itong katapusan pa lang ng August, so kumuha ka na. Kailangan updated yung ano mo, yung yung M B I at saka yung yung police clearance. Kasi yung sa akin noon, six, uh, six months pa bago ma-expire.
Bago, tawag doon, bago, kumbaga bago pa nga. Bali, ang sinadya sa amin ng consultant namin na mas maganda na kumuha kami ng panibago. Ayan, so wala kami nagawa. Kumuha kami ng panibagong uh, N B I and then uh, police clearance. Ayan. So pagdating naman pala dito sa N B I guys, ito ay ipapa-apostille nyo. Kumbaga, ipapa-authenticate nyo sa D F A. Ayan. Itong kasama yung iyong uh, tawag doon. Itong, ano yung pinano natin yung part? Pina-authenticate natin. Live birth, no?
Like,
Tama, live birth.
hindi. Poli- eh, N B I.
N B I, live birth.
N B I police lang, tsaka ano,
Di, tatlo yun eh. O, tama. Kasama yun yung ano, yung live birth.
tsaka
P S A.
A C.
Yun, yung P S A. So, tatlo yan guys na kailangan yung ipapa, ano, ipa-authenticate. Kumbaga dati red ribbon yung tawag dyan eh. So ngayon atin, ano, kumbaga ipapa-apostille na. So kailangan yun ay i-ano nyo, kumbaga ipa-apostille nyo yung yung kumbaga ano yun eh. Kumbaga mayroon siyang seal na katunayan na hindi peke yung ano nyo, yung yung uh, police clearance, hindi N B I at saka yung live birth. Ayan. Tapos syempre ang iyong working permit. Ayan, so napakahalaga dito, kailangan yung iyong working permit. So kailangan meron kayo niyan. Ay, ito pa pala guys, syempre pinaka-importante yung iyong passport. Ayan. Ang iyong passport guys, so kailangan wala yang ano, walang punit yan o walang sulat yung inyong passport. Kasi pag once na mayroong kunting punit yan o mayroong konting sulat dyan, possible na maano kayo, possible na ma-refuse kayo. So yun din ang sabi ng ano namin, ng consultant namin. Okay? Tapos ito na yung pinaka-last guys. Ito na yung bank certificate. Ayan. Kumbaga katunayan na mayroon kang bangko, bank account at mayroong laman. So magkano nga ba ang halaga yun? Yun ay nagkakahalaga ng uh, fifty thousand or mga nasa fifty-one thousand ganun. Huwag nyo nang pasobrahan, alam mo, alam nyo kung bakit guys. Kasi sabi ng consultant namin, huwag nyo palalagpasin ng mga fifty-five thousand kasi possible na isipin ng embassy, okay, okay lang siguro na ibagsak natin to kasi parang mapera naman, di ba? So ang ginawa ko talaga noon, fifty thousand lang yung nilagay ko doon sa bank account ko. At take note guys, Baka namumroblema kayo kung saan nga ba ako kukuha ng fifty thousand, di ba? So ang ginawa ko nung guys, uh, nanghiram ako ng pera. For example, ngayong araw, ano, Lunes, nag ano ako, nanghiram ako ng pera and then dineposit ko sa aking bank account. And then nag-request ako ng uh, bank certificate. And then kinabukasan, nakuha ko yung bank certificate at winidraw ko agad yung pera and then binalik ko dun sa pinaghiraman ko. Mindset ba? Kumbaga ano lang, kumbaga wag mong problemahin yung ano, kumbaga kung paano babayaran kasi pwede mo naman na isole yung pera na hiniram mo pag once nakakuha ka ng bank certificate. So take note guys ha, yung bank certificate kailangan kumuha kayo one week bago ang inyong B L S. So one week bago ang inyong B L S, saka kayo kumuha ng bank, bank certificate kasi one month lang ang validity ng inyong uh, bank certificate. Ayan. So yun lahat guys ang kailangan natin pakatandaan na kailangan nyong i-prepare ng mga documents pag once na malapit na ang inyong birth, uh, ang inyong B L S. Ayan. So ito nga, uulitin ko guys ha. So number one, isama ko na. Number one, passport. Pangalawa, resume. Pangatlo, diploma. Pang-apat, ito naman yung inyong C O A. Tapos panglima, ito ang inyong birth certificate. Pang-anim, intent letter. Pang-pito, police clearance. Pang-walo, working permit. Pang-siyam, ito naman yung N C two. Tapos pang-sampo, ito naman yung inyong bank certificate. Ayan guys. So yun, malinaw yun ha. So pakatandaan nyo yun guys. So kung hindi nyo ganong kabisado, so ulitin nyo lang itong video na to para at least matandaan ninyo. Ayan, so yun lang guys. So I hope na nakatulong itong video na to. And pakishare na rin sa mga ibang kasama natin na nagbabalak na mag-apply papunta dito sa Poland para at least may idea sila kung ano yung mga dapat nilang gawin. So yun lang guys, and God bless sa inyo lahat. See you in my next video. Bye-bye!